Ang pagtatrabaho ay isa lamang pagsisikap sa mundong ito para mabuhay. Ngunit ano nga ba ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay sa mundong ito? Isa lamang ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay sa mundong ito. Ang sumunod sa utos ng Diyos. Dahil ito ang buong katungkulan ng tao. Ito po ang all of duty ng tao kaya siya nabubuhay sa mundong ito. Nakasulat po ito sa Ecclesiastes 12:13 na sinasabi, "Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao." Yan po, wala na pong idadagdag. Buong katungkulan na po yan. Pag sumunod po tayo sa utos ng Diyos, buong katungkulan na po. All of duty po natin yan. Kaya may dalawang pangunahin ang utos ng Diyos. Ibigin mo ang Diyos at ibigin mo ang kapwa. Nakasulat sa Mateo 22:37 and 39 na sinasabi, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip mo. At ang pangalawang katulad nito ay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Ito po ang dalawang pangunahing utos ng Diyos na dapat po nating masunod dahil ito po ang buong katungkulan kung bakit po tayo nabubuhay sa mundong ito. Wala na po ibang dahilan kung bakit po tayo nag-i-exist sa mundong ito. Yan lang po ang dahilan. Sumunod po sa utos ng Diyos dahil yan po ang buo na. Buo na po yan, buong katungkulan. Salamat sa Diyos.